Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome na po sa ating YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So for this video, uh, ating po pag-uusapan yung mga isa na namang tanong sa ating pong subscriber na ano ba daw yung dapat nating gawing inahin? O yung mga unang anak ba ng ating mga inahing baboy ay pwede ba po tayo doon kukuha po ng gagawin po nating inahin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong umaga po, ah, uh, atin naman pong pag-uusapan yung mga unang anak po ng ating mga uh, gilt. So ito po ay uh, tanong po ng ating uh, subscriber po. So unang-una po, ah, ang dapat po talaga nating uh, tandaan sa pagkuha ng mga inahing baboy ay yung uh, pedigree o yung lahi po ng ating mga inahing baboy. Kasi po, uh, mayroon talaga pong lahi ng ibang baboy na kahit uh, husto sa pagkain, yung per daily uh, pagkain niya, uh, pinapakain po natin ng husto, pero pag abot po sa uh, buwan na uh, sila po ibebenta ay uh, ano po sila, medyo yung mga anak nila ay uh, medyo ano po, uh, di po sila aabot doon po sa uh, ideal weight na uh, atin pong uh, gusto para uh, magkaroon po tayo ng uh, income. So ngayon, sa pag uh, in sa pag ano po, sa pagpili po ng ating gagawing inahing baboy, kapag nakapili na po tayo ng lahi, so ang isusunod na po natin ay yung uh, ano po, yung uh, i-consider natin yung pangangatawan ng biik. Unang-una po yan. <clears throat> So kapag nakapili na po tayo ng lahi ng ating gagawing inahing baboy, so kapag mayroon na po tayong existing na inahin, uh, katulad ko po dito, mayroon na po akong mga inahing baboy diyan. So meron din sa kabila. So mayroon talagang panahon na ako po'y kukuha ng mga gagawing inahin doon po sa aking mga alagang baboy. Di na po ako bibili ng ano ng mga biik doon po sa mga iba pong mga backyard farm. Kasi po kapag tayo po'y bibili ng mga biik doon sa mga backyard farm na gagawin nating inahin, yung presyo nila ay iba. Instead of three thousand lang yung biik nating bibilhin, So kapag sabihin mo na gusto mong gagawing inahin, so ang presyo niyan ay nasa uh, five to six thousand na po. So uh, mahal na po yan. Kaya sa akin po, sa aking experience dito, kapag ang aking mga inahing baboy po ay medyo uh, may edad na at saka gusto ko na pong magpalit ng mga inahin, doon na po kukuha sa kanila. Yung mga anak nila, yun po yung ginagawa ko pong mga inahin. So ito pong isa, ayan, uh, original ko pa yan na inahing baboy, pero yung nasa kabila, yung nasa tabi niya, anak na po niyan doon sa kanya. Yan po yung unang anak, yan po ay unang anak ng ating uh, isang inahin na iyan. So ito po uh, ay kapatid po doon sa uh, ating inahin. Ayan. So ito po ay uh, original pa rin na uh, inahing baboy natin. So bali lahat, lima yung ating inahing baboy dati. Pero pag uh, dating ng pandemya, ibinenta natin yung dalawa kasi medyo uh, bumaba yung uh, demand ng mga biik. So ngayon, <clears throat> uh, kapag okay ba kung ang ating kukuning inahin ay gagaling po sa ating uh, unang anak ng ating gilt. So para sa akin, sa experience ko po, kapag magandang lahi po yung inyong uh, mga inahing baboy, kapag maganda po yung lahi nila, at saka yung sa side po ng boar, kapag maganda yung lahi ng boar, at saka sa mga kapatid nila, yung habang sila lumalaki, kasi po yung mga bumibili sa aking mga biik, ay ako din yung uh, naghahanap ng mga buyer pag sila po'y uh, i-dispose na pagdating ng time na uh, fattening time. So tinutulungan ko po sila ma-dispose yung mga uh, baboy na nanggagaling na biik po sa akin. Kaya maobserbahan ko talaga yung paglaki nila. Pag naobserbahan natin na okay yung laki nila, uh, mabilis lumaki, unang-una talaga mabilis lumaki, mabilog yung katawan, mataas yung katawan. Yan po. Kapag nakikita ko po yan doon sa mga kapatid niya na binili ng ibang mga uh, hog raisers ito sa amin, yung pinipili ko pong inahin po na uh, biik na gagawing inahin ay yan po, masasabi ko po na ano po siya, uh, alam ko po yung lahi niya. Kaya mas maganda talaga kapag kukuha po tayo ng inahin, doon na po tayo kukuha sa ating mga uh, inahin din. Kapag tayo po ay mag, uh, gagawa ng replacement ng inahin. Kasi po alam natin yung kanyang uh, paglaki, alam natin yung kanyang genetic factor, alam natin yung kanyang uh, pangangatawan, kung anong klase siyang baboy. Kaysa naman kukuha po tayo sa iba na hindi po natin alam kung ano po yung uh, genetic factor ng uh, biik na iyan. So, sa katanungan mo kaibigan, kung pwede bang kukuha doon sa anak ng ating unang anak ng ating gilt, pwede po yan. Basta, obserbahan mo lang yung mga kapatid niya. Kapag yung mga kapatid niya ay, kapag lumaki yung mga kapatid niya ay uh, okay yung pangangatawan, walang problema, at saka In the span of three months, aabot na po sila sa eighty to ninety kilos. Yung kapatid lang nga gusto mong gagawing inahin, huwag mo nang ibenta, gawin mo nang inahin yan. Kasi po, uh, talagang ang importante po sa ating gagawing inahing baboy ay yung mga anak nila ay, yung, yung mga kapatid po nila ay mabilis pong lumaki. Kasi sa panahon ngayon, yung mga hog raisers ngayon ay, ang gusto nila is pabilisang lumaki yung mga baboy. In a span of three months, three and a half months o to four months, dapat nasa, in three months, nasa eighty to ninety kilos, four months, nasa one hundred to one hundred twenty kilos. So, ganyan po yung mga uh, target na mga uh, aim ng mga hog raisers po ngayon. So, pwede po tayo kukuha ng gagawing inahing baboy doon po sa mga gilt o unang anak po ng ating mga uh, gilt, as long as okay po yung mga uh, biik nila. Okay po yung pedigree nila, okay po yung lahi nila, at saka uh, tested na po yung mga lahi nila. So, yan po kaibigan, pwede po tayong kukuha sa mga inahin ganyan. So, sa pag ano naman, sa pag uh, uh, selection o sa pagpili ng yung gagawing inahin, so abangan niyo po sa next video ko po kung ano ba yung dapat na mga uh, tips o anong mga dapat na mga hakbang na pagpipilian natin o mga guidelines natin sa pagpipili po na natin gagawing inahin. So, so, so sa ngayon po, uh, ano lang, sinasagot ko lang yung uh, katanungan ng aking subscriber na kung pwede ba daw kukuha ng inahing, gagawing inahing baboy doon po sa gilt niya na unang anak. So ang sagot po niyan kaibigan, pwede, po, pwede ka pong kumuha ng uh, biik na gagawin mong inahin doon po sa gilt mo ng una po niyang anak. Wala po lang, uh, wala po yung problema as long as alam mo yung uh, pedigree ng baboy, ayaw mo nung alam mo yung uh, lahi ng baboy, genetic factor ng baboy, kasi sayo po iyan. So pwedeng pwede po yan kaibigan, wala po yung problema. So abangan niyo po next uh, video ko yung mga tips naman po kung paano po tayo pipili ng gagawing inahing baboy. So hanggang dito na lang po. Uh, kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!